Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi pababayaan ng pamahalaan ang ating mga kababayan na sinalanta ng magkakasunod na bagyo hanggang sila'y makabangon. Si Paul Hervas ng Radyo Pilipinas Iloilo sa detalye.
Personal na kinamusta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kalagayan ng mga residente ng La Castellana dito sa Negros Occidental na naapektuhan ng Bagyong Tino. Kasabay ng kanyang pagbisita sa La Castellana Elementary School na nagsisilbing evacuation center ng higit tatlong daang pamilya, tiniyak ng Pangulo sa mga residente na kaisa nila ang pamahalaan sa pagbangon mula sa hagupit ng bagyo. At bilang suporta sa mga pamilya na nawala ng tirahan, sinimulan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pamamahagi ng Emergency Cash Transfer. Habang ang Department of Health o D O H naman naghatid ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan gaya ng gamot at bitamina, lalo na sa mga bata at matatanda. Si Ate Nerissa, walang patid ang pasasalamat kay Pangulong Marcos matapos matanggap ang sampung libong ayuda mula sa pamahalaan.
Ako po si Teresa Amor, nakatanggap po ako ng ten thousand pesos na maraming salamat sa Pangulong Ferdinand Marcos at sa D S W D, maraming salamat.
Ang lokal na pamahalaan naman, umaasang magtutuloy ang pagbangon ng bayan mula sa gupit ng bagyo sa tulong na rin ng administrasyon ni Pangulong Marcos.
Malaking halaga po na nagbisita po yung presidente namin dito at makita niya po sa actual na kung paano niya makita at maunawaan niya ang kalagayan namin dito.
Pagtitiyak ng pamahalaan, magtutuloy-tuloy ang tulong sa mga residente rito hanggang sa sila'y muling makabangon. Mula rito sa La Castellana sa Negros Occidental, para sa Integrated State Media, J P Hervas ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.